Hi ka na.
Hello po.
Ah, si Christian yung magbebenta sa akin ng pechay. Pero pag ito, pag
Yan po, timbang, timbang na lang po na.
tamang kain lang tayo mga kapromdi. Hindi tayo magmumukbang. Kain lang to. Hello po mga kapromdi. Magandang araw po sa lahat. Ngayon ay pupunta po tayong Commonwealth Market para mamili po ng mga kakailanganin natin dito sa bahay. At syempre, bibili na rin po tayo ng ating uulamin. Tara na po mga kapromdi, samahan niyo po ako at hindi pa tayo makapag-decide kung ano ating bibilhin ulam. Napakalilim dito. At meron din ditong tulay. Lakad-lakad lang tayo mga kapromdi.
Ikaw kasi tumatakbo eh.
Sakay tayo sa tricycle. Dito tayo sa Commonwealth ngayon. Commonwealth Market. Ayun na. Dito tayo sa meat section nila. Bili tayo ng baka. Buto-buto siguro. Guys, namimili po tayo ng gagawin nating nilaga. O baka. Ayan, magkano isang kilo niyan? Buto-buto? three forty. Hmm, bago ba yan?
Tapos na tayong bumili ng baka.
Kapit mga suki, presyo Divisoria, ten, twenty, thirty at iba pa. May mga laruan pa sa loob.
Ito naman tayo sa, hanap-hanap tayo dito ng mga, yan dito may mga sapatos din.
Kapit mga suki, presyo Divisoria, ten, twenty, thirty at iba pa. May Divisoria, ten, twenty, thirty at iba pa.
Yan.
May mga laruan pa sa loob.
Ang dami rin po dito mga tsinelas, iba't iba.
Kapit mga suki, presyo Divisoria, ten, suki, presyo Divisoria, ten, twenty, thirty at iba pa.
Yan. Kung gusto niyo pong bumili ng mga notebook, marami rin po dito sa Commonwealth.
May mga laruan pa sa loob.
Kasi hindi lang po dito gulay eh.
Kapit mga suki, presyo Divisoria, ten, twenty, thirty at iba pa.
Mga notebook din, school supply.
May mga laruan pa sa loob.
Dami.
Kapit mga may mga laruan pa sa loob.
Dami po dito oh. Iba-ibang tsinelas. Tapos mga, meron dito, yan, mga pambata. Ang bahay ng mga tsinelas. Ang dami. Ngayon naman mga kaprom, di baba tayo dun sa gulayan, gulay section. Uh, bili tayo ng mga sariwang gulay. Dito kasi makakatipid ka talaga sa Commonwealth mga kapromdi kasi bagsakan po dito ng mga gulay, prutas. Baba lang tayo. Pababa tayo. Bilihan ng mga kaldero, nandito din. Yan. Paano? Baba tayo dito sa gulayan. At dito ako bumibili ng mga kakanin. Kasi may marami rin kakanin dito mga kaprom. Iba-iba. Sasarap din. Yan. Bili tayo ng pechay, pansahog dun sa nilaga. Magkano po ito?
twenty po.
twenty, isang tali. Pag ito, teka lang.
Yan, vlog. Christian po.
Ah, sige, hi ka na.
Hello po. Welcome to
Ah, si Christian yung magbebenta sa akin ng pechay. Pero pag ito, pag
Diyan po, timba, timbang na lang po natin.
timbangan na lang natin. Ha, dito na lang siguro ako mga kapromdi, mas malapad to eh.
Yan po, maganda dyan kasi makapili ka ng
Masarap sa magninilaga kasi ako. Sarap sa nilaga, maraming pechay.
nilagang baka.
Pechay tsaka mais lang, okay na yun. Ah, sariwa yung pechay oh. Hindi siya lanta.
Ayan, ang dami. Iba't ibang gulay, magmanawa ka. Pwede kang tumawad mga ka-Promdi. Bili tayo ng, hanap tayo ng um, mais. Mais mga ka-Promdi. Maganda ngayon mamalengke kasi konti lang yung tao. Hindi crowded. Sweet corn to, te? Wala kang sweet corn? Oh, ang nilaga sana. Wala. Oh, wala talaga. Mamaya pa daw yung sweet corn. Okay, ikot muna tayo. Bili tayo ng kamatis. One fourth. Pero bili nga po kamatis. Kamatis. Kuha tayo ng plastic. Ito po D I Y lang. Tapos ikikilo na lang nila. Piliin natin yung hindi pa ganun ka hinog para magagamit pa natin sa sunod na mga araw. Hindi ganun ka overripe. Matigas-tigas pa. Pili tayo. Kasi re-ref ko na lang ito mga ka-Promdi para hindi masira. Ayan, ang dami din, no? Sariwa ng mga talong. Kasi marami akong tanim na talong sa bahay. Dami, ampalaya. Dito na section. Talong. Ayan po mga ka-Promdi, nasa bahay na ako at aayusin lang po natin yung ating mga pinamili at magsimula na po tayo magluto. Lilinisan muna natin ito mga ka-Promdi, itong ating pechay. Himayin natin ng, tanggalin natin to sa kanyang tangkay. Himayin natin siya.
Gisahin natin na mabuti itong baka natin mga kapromdi para maluto ng maayos. Saka pakuluan natin siya ng matagal doon sa taas ng bahay kasi marami po tayong kahoy doon. Ayan yung panggatong namin nangahaba. <laughs> Tuloy-tuloy lang yung apoy para mabilis kumulo. Iba rin kasi talaga mga kapromdi kapag sa kahoy mo siya pinakuluan. Meron kaming pressure cooker. Nasira. Kaya ngayon, eto, dito na lang muna kami nagluluto pag mga ganito, mga nilagang baka. Kasi hindi naman tayo nagmamadali ng oras, kaya okay lang. Sasalang mo lang sa dyan, tapos sisilip-silipin mo lang. Yan, oh. Ito po, ito yung mga panggatong namin mga kapromdi. Iba po dito, matitibay pa. Mga coco lumber po yan. Iba-ibang sizes na po ito eh. Yan po mga kapromdi, kulong-kulo na po at natimplahan na natin. Ilalagay na po natin yung pechay. Wow! <laughs> Yung pechay mga kapromdi, punong-puno. Ito po ang legit na nilaga. Dahil matagal po ito pinakuluan sa kahoy. At talagang lasang-lasa mo yung beef sa sabaw. Yan. Saka wala na rin apoy masyado. Pa natin. Ito po yung ulam natin mga kapromdi. At meron tayo ditong talong na may bagoong. Partner na bagoong at pritong saging na saba. Kain tayo mga kapromdi. Nilagang baka. Pinakuluan ng matagal sa kahoy. Ito po ay lunch ko pa lang. Pag lunch po, kailangan talaga may sabaw eh. Pero kapag breakfast, okay lang prito-prito. Kain po. Maraming pechay po, tsaka mais. Mm.
Ang lasa talaga ng sabaw. Iba talaga pag baka. May bagoong po tayo dito na may kalamansi. Yung bagoong po, nilagyan ko siya ng baboy sa paggisa. Tamang kain lang tayo mga kapromdi. Hindi tayo magmumukbang. Kain lang to. Hanggang dito na lang mga kapromdi. See you next time. Bye-bye po. Thank you for watching.